Ayan na guys, nandito tayo sa posting ko guys. Bali ang posting ko ayun nasa dulo. Kikita niyo yung bahay-bahayan doon. Pati yung bike ko. Andun ang ano, posting ko guys. Bali yung mga mixer natin, nag-aantay sa baba ng ilog. Bali apat yan guys. Kasi may buhos dito yan. Yan nga pala yung ginagawa ng diking ngayon. Kaya mga ka 5-9, mahirap talaga mag security guard dito sa bundok. Lalo na government property ang ano. Kasi ang kalaban mo dito, init, putik. Lagi tayo na wow guys. Dahil yung ginagawa nila ngayon, automatic yan. Kaya yung isang kasama na nga ayun, oh, trabaho natin ang pinapogi yan. <laughs> Yan guys, ito na. Bali may natin pa tayo isang mixer. Bali apat pa lang yan eh. Tatlo pa lang yan sa baba. Bali apat yan. Okay guys, ngayon muna tayo. Bye bye mga ka 5-9.